Huwag mong ikulong ang buhay mo sa negatibong pananaw mo sa mundo. Hindi ka nag-iisa. Ang daming tao na ayaw nang bumangon sa umaga. Gusto na lang magkulong sa bahay at palipasin ng oras habang nag-iisip ng negatibo. Dumadating pa sa punto na sarado na ang paningin nila sa mga nangyayari sa paligid. Yung tipong nasa point ka na ng buhay mo na napag-iiwanan ka na pero ang focus mo nasa negative perspective pa rin. Umuusad na ang iba at patuloy lumalaban sa hamon ng buhay. Pero ikaw, nagpapakalunod pa rin sa mga dapat mong harapin pero kinukulong mo lang ang sarili mo. Ang dami mong nakikitang negatibong dahilan para hindi pagsumikapan ang pangarap mo. At kung sasabihin mo sa akin na nagsumikap ka na at binigay mo na ang best mo, eh bakit ka sumuko? Dahil takot ka ng masaktan? Takot ka ng masugatan? Takot ka ng lumalim at dumami yung bilang ng kabiguan mo sa buhay? Hindi mo ba alam na habang may hininga ka, kailangan mong pilitin ilaban yung mga bagay na gusto mong makamit? Ang simpleng pagbangon sa umaga, pagharap sa mga kinatatakutan at nagpapaluha sa'yo, ang pinakamahirap na desisyon, pero kailangan mong gawin. Gusto mo maging masaya, di ba? Gusto mo pa rin maging successful. Gusto mo may maipakita ka sa mga taong naniniwala na isang araw maitatama mo din ang buhay mo, di ba? O bakit hindi ka magsimulang maniwala na kaya mo? Bakit hindi mo piliin magtiis sa hirap kaysa maghirap ka habang nag-iisip lang ng mga negatibo katulad ng hindi ko na kaya? Wala nang mangyari sa buhay ko. Nakakahiya nang lumabas na pag-iiwanan na ako. Lahat yan kaya mong baguhin. Maaaring totoo yan sa ngayon. Pero alam mo ba na kaya mong baguhin yan ng unti-unti? Matanda ka na. Magsumikap ka. Walang ibang magtatayo sa'yo at mag-aabot ng mga gusto mo sa buhay. Tanging ikaw at ang desisyon mong umusad ang magbubura ng mga hindi magandang sitwasyon sa buhay mo ngayon. Kakayanin mo pa kung hindi ka matatakot humarap ulit. Maraming mangyayari sa buhay mo kung gagalaw ka at hindi ka na mahihiyang humarap sa mga kakilala mo kung alam mong nagsusumikap ka talaga para mapaganda ang buhay na meron ka ngayon. Wala kang ibang negatibong idadahilan kung pipiliin mo maging positibo. Lahat pwede magbago, tandaan mo yan. At kung may gusto kang baguhin, siguraduhin mo lahat yan kagustuhan mo. Huwag mo sayangin ang lakas at buhay mo kakaisip sa mga bagay na wala naman na idudulot na maganda. Matanda ka na. Huwag kang matakot humarap sa mundo. Kaya mo yan. Kakayanin mo yan.